16 na taon matapos ang pagkamatay ni Emperador Marcus Aurelius, ang Roma ay pinamumunuan ng tiwaling kambal na emperador na sina Geta at Caracalla. Ang pangarap ni Aurelius ng perpektong Roma ay bumagsak dahil sa paglaganap ng agresyon ng kambal sa imperyo na unti-unting bumabagsak. Kaya't ang pagbagsak ng dakilang lungsod ay hindi maiiwasan. Sa kaharian ng Numidia sa Hilagang Aprika, namumuhay ng tahimik si Hanno kasama ang kanyang asawang si Arishit. Gayunpaman, ang kapayapaan ay nag-ambala nang mag-anunsyo ang mga sirena ng pagsalakay ng hukbong Romano. Pagkatapos makita ang usok mula sa lungsod, sinuot ni Hanno at Arishit ang kanilang baluti at sumama sa iba pang mga mamamayan upang makinig sa kanilang pinunong si Jugurtha na gumawa ng plano sa depensa. Bago umalis para sa labanan, nagpalitan ng singsing sina Hanno at Aricia at nangakong magbabantayan sa isa't isa. Sumali ang mag-asawa sa grupo sa pader at nagbigay ng nakaka-inspire na talumpati si Hanno. Di nagtagal, lumitaw ang mga barkong Romano na pinamumunuan ni General Acacius sa dalampasigan, kaya't nagbukas ng apoy ang mga Numidian gamit ang kanilang mga kanyon at pana. Malubhang nasira ang mga barko, gayunpaman, inutusan ni Acacius ang kanyang mga tauhan na magpatuloy habang gumaganti sila gamit ang kanilang sariling mga kanyon at mamamana. Kumalat ang apoy sa magkabilang panig at maraming tao ang namatay sa loob lamang ng ilang minuto. Pagdating ng mga barko sa kuta, ibinaba ng hukbong Romano ang ilang mga plataporma at sumalakay. Patuloy na namuno si Acacius habang pinabagsak niya ang mga sundalo isa-isa gamit ang kanyang espada at walang awa. Ginawa rin ni Hanno ang pareho sa kanyang panig, pinapatay ang mga Romano sa kahanga-hangang bilis. Habang sumasalakay ang mga Romano sa kuta gamit ang lakas ng kanilang mga kalasag bilang proteksyon, pinapana ni Aricia mula sa itaas, nagbibigay ng takip para sa mga mandirigma ng espada. Nang makita siya ni Acacius, inutusan niya ang kanyang mga mamamana na gumanti ng putok at napatay si Arishat. Nanunood si Hanno sa takot kung paano bumagsak ang kanyang katawan sa dagat at tinamaan siya ng isang Romano mula sa likuran, dahilan upang siya'y bumagsak din. Habang walang malay, pinapanood ni Hanno ang mythical na bangkero na dalhin si Aricia sa kabilang buhay. Sinusubukan niyang habulin siya habang desperadong sumisigaw ng kanyang pangalan. Ngunit sa sandaling iyon, lumutang ang kanyang katawan at nagising siya malapit sa bangkay ng kanyang asawa, kaya't umiyak siya habang tinatanggal ang palaso mula sa kanyang dibdib bago siya mahuli ng mga Romano. Pagkatapos, inangkin ni Acacius ang lungsod para sa Roma habang sinusunog ng kanyang mga tauhan ang mga bangkay. Lahat ng mga mamamayan kasama si Hanno ay nilagyan ng mga nagbabagang tatak sa kanilang mga katawan, na minamarkahan sila bilang mga alipin. Sunod, ang mga alipin ay ipinadala sa Roma sa mga barko. Habang nasa biyahe, napansin ni Hanno na may malubhang sugat si Jugurtha at tinulungan siyang balutin ito. Iniisip ni Jugurtha na wala na siyang gaanong oras at naalala ang araw na natagpuan niya si Hanno bilang isang nawawalang bata sa disyerto. Nag-trigger ito ng alaala kay Hanno na siya'y bata pa na nakatira sa isang mabuting pamilya, ngunit pinalayo siya ng kanyang ina nang salakayin ng mga Romano ang kanilang tahanan. Sa wakas, dumating ang mga barko sa Ostia, ang daungan ng Roma. Tinanggap si Acacius bilang isang bayani at kinoronahan siya ng mga kambal na emperador ng mga laurel.
Humiling siya ng pahinga mula sa digmaan upang makasama ang kanyang asawa, ngunit inihayag ng kambal na sila'y sasalakay sa Persia at India. Sunod, dinala ang mga alipin sa Antium, sa labas ng Roma, kung saan pinangangasiwaan ni Macrinus ang pagsasanay ng mga gladiator. Pinalaya sina Jugurtha, Hanno at ilang iba pang mga alipin sa isang practice arena kung saan kailangan nilang labanan ng isang grupo ng mababangis na babon. Nagtatago ang mga sundalo at nagpapaputok ng mga palaso sa mga babon upang gawing mas marahas ang mga ito, at di nagtagal ay tumatalon ang mga hayop na ito sa mga alipin upang patayin sila gamit ang kanilang mga ngipin. Tumanggi si Jugurtha na lumaban at lumuhod habang hinihintay ang katapusan, gustong iligtas ni Pano siya mula sa mga nilalang, ngunit huli na at namatay si Jugurtha. Nang sumugod ang babon kay Hanno, pinigilan niya ito sa pamamagitan ng paglagay ng kanyang mga kadena sa bibig nito at pagkagat sa binti nito. Pagkatapos ay sinakal niya ang babon hanggang sa mamatay gamit ang kanyang mga kadena, na labis na ikinabilib ni Macrinus kaya't nagpasya siyang bibilhin si Hanno. Pagkatapos, ipinadala sina Hanno at ang kanyang mga kaibigan sa barracks kasama ang iba pang mga alipin ni Macrinus, na tinutukso si Hanno sa pamamagitan ng paggawa ng mga tunog ng babon. Pagkatapos pakainin ang mga alipin, dinala sila kay Macrinus upang husgahan ang mga bagong recruit. Tumanggi si Hanno na magsalita, kaya't inutusan ni Macrinus ang tagapagsanay ng gladiator na si Vigo na labanan siya. Sa una ay mukhang dehado si Hanno, ngunit di nagtagal ay nakabawi siya at lumaban pabalik gamit ang kahanga-hangang kasanayan upang talunin si Vigo. Pagkatapos ay ipinadala si Hanno sa pribadong silid, kung saan ipinaliwanag ni Macrinus na pinipili niya ang mga gladiator para sa kanilang galit. At si Hanno ay may maraming nito. Sa wakas ay nagsalita si Hanno upang sabihin na ang kanyang layunin ay patayin si Acacius, at ipinaliwanag ni Macrinus na maaari niyang makamit iyon kung mananalo siya ng sapat na laban sa Roma. Samantala, muling nagkita sina Acacius at ang kanyang asawang si Lucilla, ang anak ng dating emperador. Inamin niyang pagod na siya sa tiranya ng kambal, kaya't nagsimula silang magplano ni Lucilla na magrebelde laban sa mga emperador at gawing dakila muli ang Roma. Makalipas ang ilang panahon, dinala ni Macrinus si Hanno sa isang party sa lungsod na inihanda ni Senador Thrax. Si Hanno at isa sa mga alipin ni Thrax ay pinilit na maglaban gamit ang mga espada hanggang sa mamatay sa harap ng mga emperador. Sa una, tumanggi si Hanno na pumatay at inatake ang ibang lalaki, gamit ang mga kasangkapan at anumang bagay na mahahanap niya sa paligid, ngunit tumanggi ang lalaki na sumuko, kaya't wala nang magawa si Hanno kundi saksakin siya ng espada. Labing impressed si Geta at tinanong si Hanno kung saan siya galing, ngunit sumagot si Hanno ng isang quote tungkol sa impyerno mula sa Aeneid ni Virgil. Sa kabutihang palad, natagpuan ng mga emperador ang tula na nakakaaliw at inaasahan na makita si Hanno sa arena. Pagkatapos ng party, sinermonan ni Macrinus si Hanno dahil sa pagiging mapangahas sa harap ng mga emperador at tinanong kung saan niya natutunan ang ganoong mga salita. Sinabi ni Hanno na ang kanyang lungsod ay mayroong isang bilanggo na Romano at nakakuha siya ng ilang mga kwento mula sa kanya, ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Macrinus. Sa pagkagulat ni Hanno, binayaran siya ng dalawang barya para sa laban at nalaman na ang mga gladiator ay maaaring mag-ipon upang bilhin ang kanilang kalayaan. Gabing iyon, sa isang lihim na silid, nagkita sina Lucilla at Acacius kasama ang ilang mga senador upang ibahagi ang kanilang mga plano na iligtas ang Roma.
Ipinaliwanag ni Acacius na ang hukbong Romano ay tapat sa kanya at sumang-ayon ang mga senador na suportahan siya. Ilang araw ang lumipas, dinala si Hanno at iba pang mga alipin sa Roma para sa mga laro ng gladiator sa Colosseum. Sila ay humanga sa arkitektura at mga estatwa, ngunit napansin din nila ang lahat ng mga mahihirap na tao sa mga kalye. Nagkita sina Macrinus at Froax at nagkasundong doblehin ang kanilang mga pusta. Sa Colosseum, tinanggap ng mga emperador sina Acacius at Lucilla sa pangunahing upuan at ang mga tao ay sumisigaw ng pangalan ng general. Pagkatapos ng ilang salita mula kay Acacius, pumasok ang mga alipin sa arena at dumating ang kampiyon na gladiator na si Glycia sakay ng isang rhino. Si Hanno ang namumuno sa grupo at gumagawa ng estratehiya para iwasan ang mga atake ng rhino. Sa una ay maayos ito, ngunit hindi nagtagal ay may isang alipin na natamba. Ang sugat ay nagpapabagal sa kanya, kaya't madali siyang nahuli ni Glycia gamit ang ilang boles at pinatay siya ng rhino gamit ang sungay nito. Pagkatapos ay kumuha si Hanno ng ilang lupa sa kanyang mga kamay, na nagpapaalala kay Lucilla ng kanyang dating kasintahan, si Maximus, ang bida ng unang pelikula. Naghagis din siya ng lupa sa rhino para makalikha ng kalituhan at tumalon palayo, na nagdulot sa hayop na bumangga sa pader. Nahulog si Glycia mula sa rhino at nasugatan, ngunit kaya pa rin niyang gumalaw at hinabol si Hanno, habang naglalaban ang mga lalaki at nagbubugbugan. Naalala ni Geta ang kasabihan ni Hanno sa party, at kinuha ito ni Lucilla bilang isa pang pahiwatig. Nagpatuloy sa matinding laban sina Hanno at Glycia, gamit ang anumang sandata na makukuha sa paligid ng arena. Nang mapabagsak ni Glycia si Hanno, pinili ni Caracalla ang dugo, ngunit humiling ng awa si Lucilla. Nagbigay ng thumbs up si Geta para iligtas si Hanno, na nagsabing ayaw niyang kawan ng mga Romano, at nagsimulang lumaban muli. Sa ilang galaw lamang, nagawa niyang saksakin si Glycia at sumigaw ang mga tao ng salitang patayin. Sa pagkakataong ito, ibinaba ni Geta ang kanyang hinlalaki at pinugutan ni Hanno si Glycia gamit ang dalawang espada. Ngayon, ang mga tao at maging ang ibang mga alipin ay sumisigaw ng pangalan ni Hanno sa mga silid ng gladiator. Doktor, inaalagaan ni Ravi ang mga sugat ni Hanno. Pagkatapos ng laban, pumunta si Lucilla sa kanyang pribadong silid at pinagsama-sama ang mga pahiwatig na nakita niya ngayon. Ang kasabihan at ang tumatakbong lupa ay nagkumpirma na si Hanno ay si Lucius, ang anak na lalaki na mayroon siya kay Maximus. Nang bata pa si Lucius, siya lang ang lehitimong tagapagmana ng trono, kaya't pinalayo siya ni Lucilla para iligtas siya mula sa mga taong gustong pumatay sa kanya para sa kapangyarihan. Umiiyak si Lucilla habang napagtanto niyang bumalik na ang kanyang minamahal na anak at inanyayahan si Macrinus na magbahagi ng pagkain. Sinubukan niyang kumilos ng casual habang nagtatanong tungkol sa kanyang mga alipin, ngunit alam ni Macrinus na may itinatago siya. Kalaunan, nagtanong-tanong si Macrinus at nalaman na si Lucilla ay dating may anak na nawala. May mga chismis na ang yumaong asawa ni Lucilla ay hindi ang ama ng bata dahil mas gusto niya ang kumpanya ng mga lalaki. Ang impormasyong ito ay tumulong kay Macrinus na simulan ang pagbuo ng mga koneksyon. Sa gabi, tumakas si Lucilla sa pamamagitan ng isang lihim na lagusan at nakipagkita sa isang kaibigang senador na palihim na nagpasok sa kanya sa mga selda ng gladiator.
Ibinunyag ni Hanno na naaalala niya siya at ang kanyang tunay na pangalan, ngunit sinabi niyang patay na si Lucius at siya na lang si Hanno ngayon. Sinubukan ni Lucilla na ipaliwanag ang kanyang sarili, gayunpaman, galit na sumigaw si Hanno sa kanya at pinalayas siya. Pagbalik ni Lucilla sa bahay, sinabi niya kay Acacius na buhay ang kanyang anak at nakiusap ng tulong, na narinig ng isang katulong. Kinabukasan ng umaga, nagsasanay si Hanno kasama ang ibang mga alipin, ngunit si Vigo ay nananatiling masama ang loob at pinalayo ang grupo para si Hanno lang ang magpatakbo ng mekanismo ng paggaod. Sa pagtatapos ng araw, hilaw na ang mga kamay ni Hanno, kaya inaalagaan ito ni Robbie habang ibinabahagi ang kanyang kwento. Si Robbie ay isang malayang tao at maaari nang bumalik sa kanyang bayan, ngunit nakilala niya ang isang babae, kaya nagsimula sila ng bagong buhay dito sa Roma. Ang susunod na laban ng Gladiator ay sa mga barko, na puno ng tubig ang arena at may ilang petang na lumalangoy dito. Nagpapaputok ang mga kalaban ng mga nagliliyab na palaso, at tuwing may natatamaan, ang kanyang katawan ay nahuhulog sa tubig at nagiging pagkain ng petang. Sinabi ni Hanno sa kanyang koponan na patuloy na maggaod, at kapag malapit na sila sa kabilang barko, sinira nila ang kanilang mga sagwan. Patuloy na lumilipad ang mga palaso at pumapatay ng ilang lalaki pa, ngunit hindi ito huminto sa mga tauhan ni Hanno sa paggaod. Dahil hindi makagalaw ang kanilang kalaban ng walang mga sagwan, umandar ang barko ni Hanno at bumangga sa kabilang barko, na sinira ito sa gitna. Pagkatapos ay tumalon si Hanno at ang kanyang mga tauhan sa bangka ng kalaban para simulan ang pagpatay sa kanila. Isa-isa, mas maraming katawan ang nahuhulog sa tubig habang ang sirang barko ay itinutulak laban sa pader, inilalapit si Hanno sa mga pangunahing upuan. Kinuha niya ang isang crossbow at pinaputukan si Acacius, ngunit itinulak siya ng isang mandirigma sa huling segundo at nagmintis siya. Ang palaso ay bumagsak sa pagitan ng kambal, na inisip na ito ay isang personal na pag-atake. Pagkatapos ng laban, muling sumigaw ang mga alipin ng pangalan ni Hanno. Lumapit si Vigo para pag-alitan si Hanno sa kanyang trick sa crossbow, ngunit sinabi ni Hanno na dapat magpasalamat si Vigo na hindi para sa kanya ang palaso. Samantala, ibinahagi ng katulong ni Lucilla ang lahat ng mga lihim kay Throex. Kalaunan, pumunta si Macrinus sa bahay ni Throex para kunin ang lahat ng pera mula sa kanilang mga pastahan, na itinuturo na ito na ang kanyang bahay ngayon. Sa halip na pera, binayaran siya ni Throex ng mga lihim, may mga rebelde na nagbabalak na patalsikin ang kambal. Gayunpaman, naantala ang planong iyon hanggang sa mailigtas ang isang tiyak na gladiator mula sa arena. Gabing iyon, kinuha ng mga sundalo ng palasyo si Lucilla sa kanyang bahay. Sa mga silid ng gladiator, palihim na pumapasok sina Acacius at ang kanyang mga tauhan para iligtas si Hanno. Gayunpaman, naghihintay na ang mga sundalo ng emperador para mabilis na barilin ang mga lalaki ng mga palaso bago dakpin si Acacius. Dinala ang mag-asawa para makita ang kambal at sinermonan sila ni Geta sa kanilang pagtataksil, ngunit tinawanan lang siya ni Acacius. Ito ay ikinagalit ni Caracalla, na kumuha ng espada at sinubukang patayin si Acacius. Agad na pinigilan siya ni Geta, sinasabing dapat pampubliko ang parusa. Pagkatapos dalhin ang mag-asawa sa selda, sinabi ni Macrinus na ang pagpapako sa krus ay para sa mga magnanakaw at bayani si Acacius. Kaya kung gusto ng mga emperador na manatili sa mabuting panig ng mga mamamayan, mas magandang ideya ang ipadala si Acacius sa arena.
Kinabukasan, ipinakita ni Ravi kay Hanno ang dambana para sa mga kampiyon ng Gladiator at napansin ni Hanno na nabura ang pangalan ni Maximus. Ngunit sa libingan ni Maximus, ang kanyang baluti at mga espada ay nasa maayos na kondisyon pa rin. Sa pader, binasa ni Hanno, "Ang ginagawa natin sa buhay na ito ay umaalingawngaw sa kawalang hanggan." Para sa susunod na laban ng Gladiator, dagdag na mga sundalo ang nagpoprotekta sa mga pangunahing upuan at si Lucilla ay nakaposas. Si Acacius ang unang gladiator at kailangan niyang labanan ang mga sundalo ng Praetorian Guardians. Hindi madali ang maraming kalaban, at nasugatan si Acacius ng ilang beses, ngunit siya ay isang kahangahangang mandirigma at nagawang patayin ang bawat sundalo gamit ang kanyang espada. Sunod, si Hanno ay pinapunta at nagsimulang labanan si Acacius, kaya hindi alam ng mga tao kung sino ang susuportahan. Parehong magaling na mandirigma ang dalawang lalaki, at ang laban ay nagpatuloy ng matagal na walang senyales ng pagtatapos. Di nagtagal, napagod si Acacius, kaya sinabi niya kay Hanno na alam niya ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at ibinaba ang kanyang mga espada bago itinaas ang kanyang kamay bilang tanda ng pagsuko. Agad na ibinaba ni Geta ang kanyang hinlalaki, ngunit bago maitaas ni Hanno ang kanyang espada, ipinaliwanag ni Acacius na tunay niyang mahal si Lucilla at handa siyang mamatay para kay Maximus. Dahil dito, ibinaba rin ni Hanno ang kanyang espada, at nagalit ang mga emperador, kaya inutusan nila ang mga mamamana na ipagpatuloy ang pagbitay. Agad na pinatay ng mga palaso si Acacius, at tinanong ni Hanno ang mga tao kung ganito ba tratuhin ng Roma ang mga bayani nito, dahil kung gayon, dapat asahan ng mga mamamayan na mas masama ang trato sa kanila. Pagkatapos ay nagsimulang magbo ang mga tao, pinipigilan ng mga emperador at ng mga gwardiya ang mga tao habang umaalis ang kanilang mga pinuno sa Colosseum. Sa gabi, binisita ni Macrinus si Hanno para tanungin kung bakit niya pinabayaan si Cassius na mabuhay. Ipinaliwanag ni Hanno na posible ang pagbuo ng mas magandang Roma, ngunit iniisip ni Macrinus na imposible ang pangarap na iyon at pinaalalahanan si Hanno na isa lang siyang kasangkapan. Sa mga kalye, nag-aalsa ang mga mamamayan at nagsisimula ng sunog sa iba't ibang lugar habang hinihingi nila ang ulo ng kambal. Sinusubukan ng mga sundalo na pigilan sila, ngunit nilalabanan sila ng mga tao at dinadaig sila ng kanilang bilang. Sa mga silid-hari, nagsimula ng pagtatalo sina Geta at Caracalla kung ano ang gagawin, at sinisisi ni Caracalla ang lahat kay Geta, na tumugon sa pamamagitan ng pagbuhos ng tubig sa mukha ng kanyang kapatid. Nag-walk out si Caracalla sa silid at sinundan siya ni Macrinus para manipulahin siya. Sinabi niya na sisisihin ni Geta si Caracalla sa lahat sa publiko, kaya dapat harapin siya ni Caracalla. Pagod na sa pagbabahagi ng lahat, kinuha ni Caracalla ang isang talam at sinugatan ng kamay ng kanyang kapatid. Pinigilan siya ni Geta na magpatuloy at pinaalalahanan si Caracalla na mahal niya siya, na nagdulot ng pag-aalinlangan. Biglang lumitaw si Macrinus sa likod ni Caracalla at ginabayan ang kanyang kamay para hiwain ang leeg ni Geta ng ilang beses bago siya saksakin. Sa umaga, binisita ni Lucilla si Hanno at ibinigay sa kanya ang singsing ni Maximus. Bilang kapalit, ibinahagi ni Hanno ang kanyang pakikiramay bago sila magkasundo sa isang yakap.
Samantala, kinuha ni Caracalla ang trono at inihayag na ang kanyang unggoy ang magiging unang konsul, habang si Macrinus ang magiging pangalawa. Ang presensya ni Macrinus ay nagdala ng kanyang ulo sa mga senador at ipinaliwanag na kailangan niya ng mas maraming kapangyarihan para protektahan ang kanilang gobyerno. Kaya bumoto sila para gawing pinuno siya ng Praetorian Guard. Pagkatapos, binisita ni Macrinus si Lucilla para sabihin sa kanya na dati siyang alipin ng kanyang ama at ngayon ay plano niyang tapusin ang dugong imperial sa pamamagitan ng pagiging emperador mismo. Kasabay nito, ibinigay ni Hanno ang singsing kay Ravi, hinihiling sa kanya na dalhin ito sa hukbo ni Acacius sa Ostia. Bago umalis, ibinigay ni Ravi kay Hanno ang mga susi ng selda. Kinabukasan, kailangang iwasan ni Ravi ang ilang gwardya para maabot ang general, na agad na pumayag na tumulong. Nang marinig na ang singsing ay ipinadala ni Lucius, ang prinsipe ng Roma, sa Colosseum, inihayag ni Vigo na ito ang magiging huling laban ni Hanno at ipinakita sa kanya ang kahoy na espada ng kalayaan, na maaari niyang mapanalunan kung ipagtatanggol niya ang kanyang ina. Biglang binuksan ni Hanno ang pinto ng selda at pinabagsak si Vigo bago siya dahan-daang patayin gamit ang kahoy na espada. Lumabas din ang ibang mga alipin mula sa kanilang mga selda at mabilis na pinatay ang lahat ng mga gwardya na nagtatangkang pigilan sila. Habang binubuksan ng mga alipin ang daan, pumunta si Hanno sa libingan ng kanyang ama para kunin ang kanyang espada at baluti. Hawak pa rin niya ang palaso na pumatay kay Aricia at sinabihan ito na maghintay sa kanya. Pagkatapos, nagbigay si Hanno ng nakaka-inspire na talumpati sa mga alipin na lahat ay sumang-ayon na lumaban para sa kanilang kalayaan. Pagkatapos ay pumasok siya sa arena at nakita si Lucilla na nakatali sa isang poste na napapalibutan ng mga rebelde na senador. Habang isinisigaw ng mga tao ang kanyang pangalan, pumasok din ang mga sundalo ng hari sa arena, at binubo sila ng mga tao. Ngunit bago sila makaatake, sumugod ang mga alipin para tulungan si Hanno na lumaban ng patas habang nagaganap ang matinding labanan. Natuwa si Caracalla, ngunit naiinis si Macrinus at sinabihan ng isang commander na tawagin ang kabalyeriya. Gayunpaman, hindi ito magagawa dahil ang kabalyeriya ay nagpoprotekta sa lungsod. Dahil ang lumang hukbo ni Acacius ay paparating mula sa Ostia para sumalakay, nagawa pa rin nilang maglaan ng ilang sundalo na agad na pumasok sa arena at nagsimulang pumatay ng parehong mga alipin at senador ng walang awa. Nagpanik ang mga tao at isang gwardiya ang bumaril ng palaso, na pumatay sa isang manonood. Ito na ang huling patak. At ngayon ay nagsimulang mag-alsa ang mga tao, itinutulak ang mga sundalo mula sa mga pader, ngunit nawawalan din ng mas maraming sibilyan sa proseso. Habang abala ang lahat, ginamit ni Macrinus ang pagkakataon para patayin si Caracalla sa pamamagitan ng pagpasok ng bodkin sa kanyang tainga. Sa arena, sapat na ang mga sundalong napatay para makagawa ng daan at sinubukan ni Hanno na iligtas ang kanyang ina. Sa sandaling iyon, bumaril si Macrinus ng palaso na tumagos sa puso ni Lucilla, kaya ibinigay niya kay Hanno ang kanyang huling mga salita ng pag-asa bago mamatay. Pagkatapos, umalis si Macrinus sakay ng kabayo para sumama sa hukbo sa mga tarangkahan, kaya nagnakaw si Hanno ng kabayo para sundan siya. Ilang minuto ang lumipas, nakatagpo ng hukbo ni Acacius na pinamumunuan ni Ravi sa labas ng lungsod ang Praetorian Guard. Lumabas si Hanno sa harap ni Macrinus at ipinakilala ang sarili bilang si Lucius, ang tunay na tagapagmana ng trono. Sinugod niya si Macrinus para itapon siya mula sa kanyang kabayo, at nagsimulang maglaban ang mga lalaki gamit ang kanyang mga espada.
Lumabas na isang nakakatakot na kalaban si Macrinus na nagawang sirain ang espada ni Hanno at panatilihin siyang hindi makakita sa pamamagitan ng pag-itsa ng lupa sa kanyang mukha. Pagkatapos itulak ni Macrinus si Hanno sa ilog at sinimulan ang pagsaksak, pero tumatalbog ang espada sa baluti. Muling nakikita ni Hanno ang sarili sa kabilang buhay at naalala ang huling salita ng kanyang ina bago muling lumakas. Sinuntok niya si Macrinus bago kunin ang kanyang espada para putulin ang braso nito, kasunod ng hiwa sa tiyan na sa wakas ay pumatay sa kanya. Pagkatapos lumutang ang katawan, pinaalalahanan ni Hanno ang mga hukbo sa pangarap ng kanyang lolo para sa perpektong Roma. Lahat ng mga sundalo ay sumigaw upang ipakita ang kanilang suporta at sumang-ayon na hindi na makipaglaban. Kinagabihan, pumunta si Lucius sa arena at kumuha ng kaunting dugo ni Lucilla bago kumuha ng lupa sa pangalan ng kanyang ama.